Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad. Amma ba'd. Okay, alhamdulillah, at medyo malayo-layo na ang ating nakuhang mga aralin sa pagbabasa ng wikang Arabic. Inaasahan namin na inyong binabalik-balikan ang mga aralin at maaari din naman kayong magtanong, mag-post sa YouTube kung saan maaari niyong makita ang video na ito or sa Facebook o kaya ay mas mainam sa inyong mga ustad na inyong nakikita sa inyong mga madrasa, sa mga Islamic centers at mga kaibigan ng mga ustad. Kayo'y sumangguni sa kanila sa pagbabasa at pag-aaral ng wikang Arabic. Kasi nga kung minsan o karaniwan, mahihirapan ka talaga kapag ikaw lang mag-isa. Actually, kahit itong video na ito ay maraming sabihin natin na kulang, pero kahit pa paano ay nakakatulong tayo sa ating mga kapwa Muslim, lalo na sa mga Muslim na nais matuto ng wikang Arabic o pagbabasa ng Arabic. Okay, ang topic natin ngayon ay mad. Nakuha na natin ang al-huruf al-hijaiyah, alpabetong Arabic, al-harakat o ang vowels, at tanwin o yung an in on, at nakuha na rin natin yung tashdid, shadda, yung dinodoble niya yung consonant. Ngayon naman, ang kukunin natin ay tungkol sa mad. Mad. Ang ibig sabihin ng mad ay pinapahaba niya yung vowel. Okay, kung ang shadda o tashdid ay dinodoble niya yung consonant, ang mad ay yung pinapahaba niya yung vowels. As in, halimbawa ay A, halimbawa sinulat natin yung A o yung ba. So ba, may haraka na fatha, ba. Pero ang trabaho ng mad is kung paano siya magiging ba, mahaba. Okay. Halimbawa, B, ang trabaho ng mad ay kung paano siya maging B, mahaba. So iba yung ba sa ba at iba yung B sa B. Ganun din naman halimbawa, bu. So wala pang mad yan, bu. Pero kapag nilagyan natin ng mad ay magiging bu. Okay. So nakikita natin dito yung tatlong klase ng mad. Meron yung mad na alif at mad na ya at saka mad na waw. May kanya-kanya silang partner at saka gawain. Okay. Ang mad na alif, ang trabaho niya ay pinapahaba niya yung fatha o a. So kung halimbawa walang alif, yung fatha, nakita mo yung fatha, halimbawa ito, ka. Ka ang basa diyan, ka.
At para maging ko, ay lalagyan mo siya ng alif na sukun. Sukun yan. Wala siyang haraka, sukun. So magiging basa dyan ay ko. Mahaba na siya. Ko. Kung wala ang alif na mad, ang basa rito ay ko. Pero dahil meron, ang magiging basa dyan ay ko, la. Ko, la. So idinidikit yan. Ginaganon, dinidikit yung alif pataas. Okay. Ko, la. So ang mad na alif, ang partner lang niya ay fatha. Hindi siya pwedeng magbigay ng mad sa kasra at hindi siya pwedeng magbigay ng mad sa dhamma. So itong dalawa lang ang maaaring maging mad na alif. Okay, o para yung fatha ay humaba, lalagyan mo siya ng alif. Okay, sa pangalawang halimbawa, ain. Nakita natin yung ain na may kasamang fatha. So para yung fatha ay maging mad, kailangan mo siyang dagdagan ng alif na sukun. So ang basa dyan ay a. Mahaba na siya. A. Kung halimbawang wala yan, wala ang mad na alif, ang basa dyan ay a. A. Maiksi. Pero dahil meron, ang basa dyan ay a, b, dun. A, b, dun. So pag didikit-dikitin natin siya, yung ain, tingnan niyo yung sulat kung paano nangyari sa ain. Nagagano siya, hindi tataas yung alif. A, b, dun. Okay, sa pangatlong halimbawa, ito ay li. Li, yung sin, sa, lisa, at naglagay tayo ng fatha na alif, ng mad na alif, na ang sukun ng ano niya, ang kanyang nasa taas. So ang basa dyan ay sa, lisa, nun. Lisa, nun. Yun ang unang uri ng aliful mad. Ang pangalawang uri ay yung yaul mad o madul ya. Tama. Basta yun. Ang trabaho ng ya na mad ay yung kasra o yung i. Yung i, ginagawa niyang i. Pinapahaba niya. So kapag nakita mo yung kasra, ano man ang makita mong harf na nandito, katulad ng sa aliful mad, ano man ang makita mong harf na nandito, at kapag ang kanyang kasunod, ang kanyang haraka ay kasra at may kasunod na ya na sukun, ay humahaba yun, nagiging mad na ya siya. Okay, halimbawa, basahin natin ito. Ya, ti, at nakita natin yung ta na may kasra. So ang basa dyan is ya, ti, at sinundan siya ng ya na sukun. So yan, naging mad na siya. So ang basa niyan, ibis na ya, ti, dahil merong mad na ya, ang magiging basa dyan ay yati. Mahaba na siya. Yati. Kung wala yan, yati. At meron yan, yati.
Mon. So meron yung mim na may tanwin na dhamma o dhammatain, mon. Yatimun. Yatimun. Ayun siya, yung mad na ya. Okay. Sumunod. Ya siron. Yasiron. Okay, nakita natin yung ya na may fatha, ya, sin na may kasra, si, yasi. At dahil sinundan siya ng mad na ya, yaul mad, naging yasi. Mahaba na siya. Yasi. Kung wala yan, ang basa dyan ay yasi. At kung meron yan, yasiron. Yasiron. Okay. Next ay qaf na may fatha, qa, ra na may kasra, ri, qari, at meron siyang ya na mad. Qari. At nakita natin yung ba na tanwin, na fatha, fathatain, ban. Qariban. Qariban. Halimbawa, yung qariban, isinulat natin siya halimbawa ng walang mad na ya. Ang magiging basa rito ay qariban. Pero dito, dahil merong mad na ya, ayun siya, ang basa dyan ay qariban. Ito ay qariban. Halimbawa, dito naman sa mad na alif, balikan natin itong mad na alif. Ang basa rito ay lisanon. Lisanon, mabilis dun sa sa. Pero dito ang basa ay lisanon. Dahil nga yung fatha ay sinundan siya ng alif na mad. Lisanon, qariban. Okay. Tumungo tayo sa pangatlong uri ng mad. Yung mad ng waw. O wawul mad. Kung saan ang kanyang kapartner ay ang dhamma. Kung dhamma lang, U ang katumbas niya. Pero pag merong waw na sukun o mad, ay ang magiging ano niya ay U. Pinapahaba niya. U. Okay, halimbawa, basahin natin ito. Rasulun. So bakit naging mahaba yung su? Dahil merong waw na mad. Okay. Rasulun. Kung wala yan, rasulun. Rasulun. Kung halimbawa wala yung waw, rasulun. Pero dahil meron yan, rasulun. Ang partner niya ay dhamma. Anumang harf na nasa dhamma na may kasunod na waw, na sukun, ay nagiging mad siya. Rasulun. Rasulun. Okay, next. Qu'udun. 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 Merong mad sa ain na may dhamma, sinundan ng waw na sukun. So mahaba siya. Qu'udun. Next.
Wujuhun. Okay, ito ay ha rin, ha. Ang katumbas ng bilog na yan ay ha. Isa sa mga itsura ng ha kapag nakahiwalay ay yan, ha. Ha, ha din yan. Waw na may dhamma, wu, jim na may dhamma, ju, at sinundan siya ng waw na sukun at naging mad dahil nga ito ay yung dhamma, partner niya ay waw. So wujuhun at ha na may tanwin na dhamma, hun, o dhammatain, hun. Wujuhun. Okay. So ang mad, ordinary mad sa Arabic ay tatlong klase lang. Alif, ya at saka waw. At pakakatandaan natin na partner niya ng alif ay fatha, ang partner ng ya ay kasra, at ang partner ng waw ay dhamma. Hindi maaaring magkaiba-iba yan. Na halimbawa is partner ng alif is kasra, hindi pa pwede, hindi yun magiging mad. Okay, sa mga, inshallah sa susunod na aralin, magbibigay tayo ng mas maraming halimbawa inshallah subhanahu wa ta'ala para mas lalo nating matutunan. At babalik aralan din natin ulit yung mga nakaraan pa nating aralin inshallah subhanahu wa ta'ala. At kung meron kayong mga katanungan, magtanong lamang sa mga ustad or mag-post kayo sa YouTube or sa Facebook kung saan makikita ninyo ang aralin na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Sana'y maunawaan natin ang ating mga aralin at humingi tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala ng gabay. At humingi tayo sa Kanya ng karagdagang kaalaman at na magamit din natin ito alang-alang lamang sa Kanya at maging khidma o serbisyo natin sa relihiyong Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.